Hi mga mare! Naimbitahan na naman nga tayo sa isang birthday party, mga mare. Late upload na nga pero hindi ako papayag na hindi ko ma-upload, mga mare. Lalo na't ang bibibo, ang gaganda, pak, aura, ang galing, diba? Ang cute naman talaga ng mga batang to, oh. Pwedeng mag-artista. Thank you nga pala sa pag-imbita. Salamat, Dizon family. At yan, rumarampa na sila isa-isa. Mga legit dabarkads ko nga talaga yan, mga mare, kahit bihira kami magkita-kita. Sila talaga yung una kong naging kaibigan nung bagong salta ako dito sa Manila. Ayan oh. Ano, mare ko, happy yarn? Char. Ayan, simula na nga ng party, mga mare, pero syempre, picture-picture muna yan. At pag ganitong debut nga, hindi mawawala ang 18 roses.
Yan, first dance ang tatay, baka maiyak pa yan. And syempre, sunod ang 18 candles.
At talaga namang nakaka-inspire ng mga message nila, mga mare. Pero alam nyo ba kung ano talaga hinihintay ko, mga mare? Hinihintay ko talaga yung oras ng kainan, mga mare. Dahil pag gantong kainan, hindi mawawala si Sharon, mga mare.
Sinilip ko na nga kung anong masyasharon ko, mga mare. Hala, sorry na kagad. Ang sama pala ng tingin ni Kuya sa akin, mga mare. Nahiya ako at napaatras nga ako, mga mare. Paggayahin para lang po sa mga expert. Char.
Pero syempre, hindi ako papatinag, mga mare. Tuloy ang Sharon.
Uy, charot lang, mga mare.
Magre-ready lang naman talaga ako, mga mare. Chine-check ko lang baka maraming matira. Balutin mo ako nang hindi sayang ang mga tira. Tinuro ko na nga kung anong bet ko, oh. Pero wala talagang natira, mga mare, dahil ang sasarap ng pagkain nila.
At ayan, inumpisahan ko na ngang kumuha, mga mare.
Gutom na nga rin talaga ako sa mga oras na yan, mga mare.
At ayan, bumalik na nga kami sa upuan ng isang kumare ko pa, mga mare. Yan si Mother Tinay na hustler din sa Sharon, mga mare.
Uy, charot lang. Gutom na gutom na nga ako niyan, mga mare. Dahil sa gutom nga ay kutsara niya pala yung nagamit ko, mga mare. May pa-message din si Mommy G. At syempre ang proud parent. Pagkatapos nga ay party-party na, mga mare. Salamat ulit sa pag-imbita. Yun lang, mga mare. Follow for more. Thank you so much for watching.